Matthias be wondering. <laughs>
Oh, Bini Bini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Dampi ng labi mo.
Hey, what's up mga kapobreng Bisaya? It's another day, it's another video na naman. Welcome to my channel. And for today's video mga kapobre, alam nyo na, meron na naman tayong project at kasama natin ngayon ang napakagandang client. Kaya, samahan nyo ako. Tara. Okay na ka?
Oh, magandang dilag, puso ko'y
Opo. So yun na mga kapobre, ipapakilala natin si ma'am. Siya si Ma'am Lexi from, taga saan ka?
Lexi. Ubugon.
Ubugon. Ilang taon na si ma'am?
23.
Siyempre. At nadesisyon na namin na magpapatattoo siya sa kanyang, alam niyo na. So hindi na natin patatagalin pa at simulan na natin. Siyempre, nag-stencil na ako. At ito yung design na napili ni ma'am. I-explain ko lang. Ang design na napili ni ma'am ay hindi siya basta-basta dragon. Water dragon na gods. Tapos, ang napili na design ni ma'am is meron siyang parang blossom na roses. Kaya, let's go!
Hey, what's up again mga kapobreng Bisaya? At ayun na, nagsimula na nga kami. Pag intro at pag-intro ko ay nag-stencil agad ako. At hindi nagtagal at nagsimula agad kasi syempre excited si ma'am.
Ito yung pinaka
At syempre excited na rin ako matapos yung project na ito.
dito ka ma'am. Lapit ka ma'am.
Unang-una ang gamit natin ay ang stencil stuff. Syempre, always number one. Hindi po ito sponsored ha, pero nagagandahan po ako sa product nila. Anyway, tayo nga pala ay nag-home service from Tanjay Odiongan to Tanjay Ubugon. Ay, syempre, oo, napakalapit lang mga kapobre. Kasi alam nyo naman ako, pobreng Bisaya always on the go. Anyway, nung pagsimula ko ay napansin ko na ang balat pala ni ma'am ay napakanipis. Kaya payo ko lang po sa mga baguhang artist katulad ko, ingat po tayo sa pagturok ng karayom kasi may posibilidad na pumutok yung ink sa loob ng balat ng ating client. Lalong-lalo na sa mga client natin na may mga stretch mark, kaya ingatan po natin yan.
At ang gamit nating ink dyan mga kapobre is always dynamic regular black lang kasi napakasulit na niyan mga kapobre. No need ko na pong gumamit ng triple black, pero nakadepende yan sa artist kasi ako okay na po ako sa regular black. At ang gamit nating needle size dyan is ang 5RL all the way at ang nasa 6 volts lang tayo.
Kira na mo yung ano na to.
Relax lang ng paghagod mga kapobre kasi alam ko sinabi ko na kanina na manipis yung balat ng ating client. Anyway, simpleng sit up lang tayo dyan mga kapobre. Wala na akong ibang nilagay pa, kundi napakasimple lang.
Na.
Tattoo na agad.
What kayo
Inabot nga pala tayo ng almost 2 hours sa session na yan.
pan. Chance nga mo muputok sa sulod.
Napakaladali lang, di ba? Kasi madali lang kasing pasukin or pasukan ng ink yung balat ng ating client kasi manipis nga. Pero ingat ka kasi pag kunting diin mo lang, may posibilidad na pumutok sa ilalim yung ink. Kaya simple reminder lang po para sa ating lahat. At meron nga pala akong payo sa ating mga client kasi may mga nagtatanong at mga usually sa aking mga client na rin, lagi nagtatanong, ano po ba ang bawal? Ano po ba ang dapat gawin para madaling gumaling yung tattoo at ano yung mga gamot at or aftercare? Ito po para po sa lahat, hindi lang po sa ating mga client, kundi para na rin po sa ating mga tattoo artist, syempre. Unang-una, bawal po ang dagat. Bawal po talaga tayong magbilad sa araw sa dagat. Bawal po directly. Maligo kasi yung tubig dagat kasi mga kapobre, maalat yan. <clears throat> May mga nasasabi na matanda, gamot daw yung tubig dagat, pero ang totoo po ay pumapasok yung dumi sa inyong mga bagong tattoo. Kaya ingat-ingatan po natin yan. Bawal po tayong mag-direct sa init ng araw kasi kahit yung hangin na mula sa dagat ay pumapasok. Kaya para iwas na rin po infection. At bawal po yung pawis. Okay lang naman yung may mga pawis ng konti, pero ingatan po natin, lagi po nating punasan. Siyempre, ng gentle lang ng pagpunas. At lagi may mga nagtatanong, okay lang po ba uminom? Oo po mga kapobre, okay lang po uminom. Wag lang po yung sobra. Okay lang kahit makaubos ka ng isang grande or ng Red Horse na malaki. Wag lang yung pag ganun ka nung ka na yung parang kulang na lang mag-weld ka. Ayun. Okay lang po uminom, wag lang sobra. Kasi ang cause dyan mga kapobre, pag nalasing ka ay niluluwa po ng alcohol yung ink, hindi po tinatanggap ng balat yung karayom. At kahit gaano mo kung hagod, eh parang nasusugat na lang siya at walang pumapasok na ink. Kaya para mas madali yung trabaho, mas maganda na Minimal lang, wag lang uminom ng marami. At isa pa, may mga katanungan din na okay lang ba na basain after ng tattoo? Opo mga kapobre, okay lang po basain. Mas maganda nga na hugasan mo. Wag lang yung mga, wag mo lang gamitan ng mga sabon na matatapang. Siyempre, yung mga malambot lang sa balat na mga sabon, pwede lang yun. At syempre, as tattoo artist, meron po kami binibigay na mga aftercare na gamot, like emollient. Meron po kami binibigay na gamot na may vitamin C, vitamin D at vitamin A para madali pong mag-heal yung sugat. Like, imbis na mag-heal siya in 5 days, mag-heal po siya in 2 to 3 days. Ganyan po yung effect ng gamot na binibigay namin. At kung naubusan kayo ng emollient, pwede po tayong bumili sa malapit na drugstore ng petroleum jelly. Okay na po yun. Para po safe at hindi po tayo madaling kapitan ng mga bakterya. At syempre, para na rin po hindi mamalat. Kasi darating yung araw na mamamalat yan, lalabas yung ang kanyang sugat at maiiwan yung ink. Kaya mas maganda na ingatan po natin yung tattoo kung gusto nyong maayos yung outcome. Para po sa mga may mga katanungan po, pwede po nyo akong i-PM directly at pag-usapan po natin yung mga design na gusto nyong ipatato. At kung sa mga client naman natin na gusto mo patato ng mga ganyang part, huwag po kayong mahiyang mag-message sa akin. Pag-usapan po natin yan. Wala pong problema. Kahit saan ka pa, kahit saan mo ko ipasok, kahit sa pwede rin na kung malayo ka, pwede rin tayo mag-check-in, home service, wala pong problema. Basta, when the price is right.
Yeah. Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here.
You just be vibing, reaching, reaching for something within you. Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky.
Anyway mga kapobre, gumamit nga pala tayo ng 13 RM para sa mga shading. Kunting shade lang kasi pangit kasi pag masyadong initiman natin yung mga highlights at shading. At hindi na pala ako gumamit ng mga whites whites dyan mga kapobre kasi maputi naman si ma'am. At yan, kunting mekos-mekos na at patapos na tayo mga kapobre. Sana po ay nagustuhan nyo kasi nagustuhan po ng ating client.
Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored skies. Chilling by the ocean, driving up the mountain, soaked in the endless beauty, all of you.
And yun mga kapobre, tapos na. Finally tapos na rin ang ating project for today's vlog mga kapobre. Napakaganda. Whew! Yan po ay ang design na Water Dragon na goddesses from Japanese Oriental na design na hiniram lang natin sa Pinterest. Syempre, napakaganda at bagay na bagay kay ma'am. Mas lalong sumeksi. Oh my God!
Everything in this world will be okay.
Kaya naman kung ikaw ay nagbabalak na magpatato sa mga ganyang parts, ano pa hinihintay mo?
Can we be together all the way?
PM mo na ako agad at pag-usapan natin yung mga design mo.
I know you feel this
And yun na, konting flex-flex lang at ipakita na natin ang ating beda. Ayan na.
So yun na mga kapobre, tapos na nating tirahin ng ating client. <laughs> So yun na. Sana nagustuhan nyo kasi nagustuhan ng ating client. For more videos like this, please don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell button para updated ka sa ating mga susunod pang mga video. Ating kamustahin si ma'am bago tapusin yung video. Kamusta ma'am?
Kaya worth it.
Worth it.
Maganda, maganda.
Mm, nice.
Ano masasabi mo sa tattoo na pinili mo?
Nice.
by the ocean, driving up the mountain,
Pero ako like,
<laughs> Pang-model liwat.
endless beauty, all of
1, 2, 3.
ba?
you. You know it feels alright,
<laughs> Ganda.
Oh, mabutok.
alright, alright.
Bye. <laughs>
Thank you.
Tonight, all tonight, yeah.